Magandang buhay! Lutong Pinoy ang gustong ulamin ng mga anak ko ngayong araw na to. Kaya tara na, umpisa na natin to mga kapatid. Igisa na natin siya. Kaya maglalagay tayo ng olive oil. At pwede na natin ilagay ang bawang. Bawang na marami. Yan. Sunod na natin ang sibuyas. Sunod natin ang luya. Yan. Maliliit na gayat siya. Ang kamatis. Sahog. Karne ng baboy. Maninipis na gayat to siya. At kung nakikita niyo naman guys, eto sa kabila, nilalaga na natin ang ating munggo. Hayaan lang natin ano, maluto yung kamatis. Okay na siya, kaya pwede na natin siyang ihalo. Yan. Mas maganda kasi pag ginisa natin yung ano, mga gagamitin bawang sibuyas, luya. Yan. Kaya, ilagay na natin ang ibang gulay. Yan. Bitter melon sa English. Tapos, lagay tayo ng pechay. Lipat natin siya dito. Mas malapit. Ayan.
Luto naman na to siya. Kaya maglagay na tayo ng panlasa. Asin lang, okay na. Hanggang sa kumulo yan ay saktong-sakto na. Kaya ilalagay na rin, na rin natin ang spinach o Chinese kangkong ang ano tawag dito. Hayaan lang natin siyang kumulo. Kaya takpan natin siya ng konti. At ayan, luto na siya. Kain na po tayo mga kapatid. Naway nakaluto na po kayo. Magandang buhay sa lahat at salamat palagi sa panonood. Ayan na ang ating ginisang gulay.